Ayan na po si Andres at si Mami Janet na nag-deliver ng suka. Sukang sasa. Kabeshi sukang sasa. Dito sa Quezelco. Quezelco two. Wow, Andres!
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Yan, magandang gabi mga kapitik. Nandito si na Ate Nels, si Kim, at saka si Bossing.
Hello po.
Yan, nandito na kami sa Quezon. Si Andres, inaantok na po.
Kami po'y dumayo dito ng hapunan.
Yes, katatapos lang namin kumain. At si Ma'am Leia ay may dalang pampatunaw.
Ito ang pampatunaw. Moscato. Pampatunaw.
Yan.
Tikman muna natin kung kayo masasarapan.
Iniintay namin si Bunso ay wala pa pala.
Ayan po, at itinatagay na.
<laughs>
Yan bagay ano, alak o ano yan.
Wine.
Pwede na yan na Kuya Emil, kaya.
Oo. Yun na may...
Tikim lang, Bossing. Si Bossing tayo hindi na nag-iinom ay.
Ma mababa lang ang alcohol content niyan.
Oh, mababa lang. Tama na ito, Bossing, sa iyo.
Tikman mo init, matamis din.
Ah, sige. Masarap din ito yung may yelo. Ano yung pero okay.
Ah, oo, oo, yung may yellow.
Ano naman. Okay sa ako.
<laughs> Titikman po ni Ini. Oh, si Bekay hubad. Ano?
Sarap.
Matamis. Hindi naman.
Hindi. Mapakla.
<laughs> Mapakla.
Maasim. Hindi ba ganyan yung mga wine talaga na
Oo, ay tama lang. Kukuha rin ako ng baso ko, titikman ko.
Parang mas gusto ko rin ganito kasi yung main na tamis.
Ayan. I- ibinigay ko po kay Ate Nels kanina yung kanyang pinya, saka yung kanyang mga bote.
Mm.
Bote na yung kanyang lamban, bossing lambanog. Ayan guys, medyo mapakla nga.
Ate, na yung
The next day.
Yan mga kabeshi, excited po ako nagbukas kaya napaaga ngayon, six A M pa lang. At si Daddy at si Andres ay excited din namang mag-e-bike. Ayan po yung dalawa ah. Sama ako, Andres?
Gusto mo ba sumama? Bibili lang kami ng pandesal doon. Tuwan-tuwa siya, excited. Di ba kahapon pagdating natin, tinuro niya agad yung bike.
Ah. Oo nga.
Alam niya, no?
Alam niya na mag-e-bike siya ngayon.
Yan, good morning mga kapitik. At mga kabeshi, nandito po si Andres. Saka si Mami Janet na laging magkaaway. <laughs> Yan, nagbukas na po tayo ng tindahan. At si Mami Janet ay tapos na rin mag-almusal, no? Kumain po, binilang ko siya ng lugaw. Dito po si Andres ay nagkakalat. <laughs> Toddler. <laughs> Ano pa? Ano pang gusto mo? Iho. Ha? Pwede na bang paluin yan? <laughs> Hindi pa.
Ang unti na napaninda ko, Daddy.
Yes. Ay, pero may dala ka na.
Ah, ah.
May dala po kaming kaunti bigay ni Jorel. Ang soup.
Tayo pumunta ng Taytay at tayo ay...
Oh, pwede, oo. Para makapamili ka uli ng kaunti.
Ah.
Na? Meron din kami ditong kaunting sukang sasa. Pero ito'y order na rin.
Oo, order na. At yung natira ni Ma'am Rose, ida-deliver ko yan sa Quezelco.
Ni Ma'am Rose, no? Wow. Okay. Yan, magdidilig lang tayo. Magwawalis-walis. At ngayon, Mami, ay holiday pala.
Ah, holiday ngayon.
Ah, dito sa Nakar lang.
Ah, ngayong araw na to.
Oo. Kaya walang pasok si Leia, si Bunso.
Okay.
Pero sa ibang lugar, hindi holiday. Parang dito lang ang holiday. Kaya walang napasok sa ano, office, walang napasok sa school, holiday.
Mm-hmm, holiday.
Yes?
Oh, put back na, put back.
Put back, Andres, put back.
Andres naman ay kakalat. Yan, kasi nautusan na.
Nauutusan na. Yes.
Yung palang ano niya, na, pero yung papagalitan natin siya, yung pasasabihan kita na.
Mm-mm.
Pero paunti-unti nating sinasabi na,
Hindi niya pa naintindihan. Pagtatawanan lang ako, yayakapin lang. Parang hindi niya pa nagigets kung bakit ako galit. Kasi nga, still a baby, Mami. Andres, kiss daddy nga. Nanggigil ako bigla dito. Sa batang makulit.
Daddy, Daddy?
Mm-mm. Mm.
Oo.
I love you. I love you. Still a baby. Ang daming kumalong dito, Mami.
Andito kagabi si na Ate Nels at si Bossing.
Ayop.
Ay sabi lumaki na daw si Andres at tumangkad na.
Oo, tumangkad na na.
Parang, oo.
Thank you, Lord. Yan.
Nagulat sila at lumaki na agad si Andres.
Pera bati daw. Oo. Saka si Andres magaling makipag-socialize. Yung mga tito mo, ano?
Yup. Ano lang siya, yakap lang siya ganyan.
Mm-mm.
Lahat ng ano mo sa kanya, hindi na, walang napahiya.
Wow.
<laughs> Lahat ng lumapit kay Andres. Kain pa.
Tapos may parcel si Mami. Ano to, Mami?
Tayo plastic.
Ah, okay.
Tapos, mga,
Yan yung katulad doon sa Metro, no? Naka-plastic po isa-isa yung kanilang pad. Ito ah.
ay,
Ang gagawin namin ni Janet, hihiwa-hiwalay namin yung dyan siya.
aba, ang dali, daddy. Ano nag-isip?
<laughs> Tapos, ilalagay natin sa plastic.
<laughs> Mm.
Kasi pag hindi, nasasayang siya, no?
Mm.
Katulad nito, guys. So, ayan, oh. Meron na dito. So, siya ay bawas na. So, pag ganon, hindi na mabebenta at bawas na. So, dapat naka-plastic. Andres! Busy-busy, mami.
Oo.
Nag-e-bike kami kanina.
Mm.
Tuwan-tuwa. Naririnig niya yung e-bike.
Kaya wala siya maglaro at mamaya naman ay
Yep. Kaya mo lang siya mag-enjoy. Para mapagod at mamaya tulog.
mamaya liligo at tulog.
<laughs> Ayan po si Mami Janet.
Nauna ko lang to. At
At dito ay mahilig ding may bumili ng ganito yung, ang tawag dito, bond paper na tingi na.
oo. Oo.
So bibili sila piso ang isa. So ang ginawa po ni Janet ay set na.
Isang set na, ten pesos.
Minimum of ten pesos na po ito. Yan. Pero may bawas. Hindi siya ten peraso.
Buwan ng pag minsan.
Siyempre, kasama sa bilang yung plastic.
Saka pag minsan, daddy, yung may bibili, tapos magbibilang pa ako para,
<laughs> Oo. So ito, pag may bibili, ten pesos po.
ayan na, bigay na lang. Bigay na lang ng bigay.
Yes. Wow, galing naman ni Mami. Tapos mamaya ito i-repack din natin. Lahat. Lalo itong mga ito.
Ano?
Hati-hatiin na.
Saka natatanggalan nga ng pad.
Yep. Yung pagka nakaganyan lang, makikita mo, kulang na yung iba, no?
Oo.
Kaya dapat nakarepack.
Oo, maganda yung sa Metro na yung mga malinis pati tingnan.
Mm-mm.
Saka pag bumibili ako daddy doon sa bayan, yung malaking tindahan doon na may school supply.
Oo. Ah, yung Gibson.
Oo. Aba, nakikita ko yung mga staff, nagre-repack din sila.
Nakaganyan din.
Kaya sabi ko, ay, nire-repack-repack lang.
Ah.
Bibili sila ng bulk, tapos re-repack na.
Oo.
Kahit yung mga plastic cover, yun yung mga trabaho nila doon.
May taga-repack lang sila doon, ah.
Mm. Ngayon, wala pa tayong stock.
Okay.
Ako yung taga-repack. <laughs>
Hmm. At saka ano pa naman tayo, nag-o-observe.
Ah,
Nandun pa tayo sa stage talaga na
one year pa to.
nag-aano, nag, uh, anong tawag dito? Trial and error.
Mm.
So at least yun, isa sa na-observe po ni Janet, dapat naka-repack na to.
Mm.
Para maganda.
Mm.
Yan ang gusto ng mga estudyante. Ay, mami, dinaanan ko yung printer. Di ba gusto mo magka-printer dito?
Ay, oo nga pala.
Sira na raw.
Oh. Sayang.
Yeah.
Much, much, much later.
Ayan guys, nandito kami sa Pamplona. At dumating po si na Ate Nels. Ay nagpapasama laang at mayroon titingnan daw na palayanan. Kasama ko si Andres. Hindi alam ng mami na tayo <laughs> nandito. Yan, dito po ako nagpark. At dito daw ay may palayanan na sinasanla kay Ate Nels. Ay si Ate Nels na may walang gagawa sa kanila. Eh, pero titingnan pa rin at naaawat. Kailangan daw ng pera eh. Tsaka na lang maghanap si na Ate Nels kung sinong gagawa. Ito po ay bahay ng aming pinsan ah, kapatid ni tatay. Ayan guys, bawo si na tatay ah. Saka si Bossing. Yun po ay si tatay at si Bossing. Ay tiniti- iniikutan nila yung palayanan na sinasanla na Ate Nels. Napakaganda po dito ng view. May bundok. Ayan po si Ate Nels. Susunod doon ka na, Bossing. Yan. Titingnan kung alin yung palayanan na isinasanla. <laughs> At kami ni Andres. Sasama ka ta doon? Gusto mo sumama doon? Ha? Gusto mo sumama doon, my boy? Hmm? Oh, it's a cow. Moo. May nakita po si Andres na baka. Malinaw na ang mata nito. It's a cow. Moo. Da yes. Good job. Ang dami rin ditong bird. Okay, sunod tayo doon. Malapit lang naman pala. So, sunod kami ni Andres. My boy, da pogi. Oh, ito pala yung sinasanla mismo. Oh, it's a carabao. I love you. Gusto mo lumapit sa carabao? It's a carabao. Oh, tinuturo po ni Andres. Oh, galing. Good job. Ito na po yung asawa na yung nagsasanla na yung ano, palayanan. Ayan, pinuntahan na si tatay. Yes, Andres? It's a carabao. Oh, galing naman ng batang ito. Yes. <laughs> Okay, careful. Slowly. Good job. <laughs> Good job. Oh, galing. Sumaside step pa. <laughs> Yes. Carabao. Mm-mm. Oh, huwag paikot-ikot. <laughs> Huwag paikot-ikot. Oo. Huwag paikot-ikot si Andres. Punta doon sa Tita Nels. Let's go. Punta doon sa Tita Nels. Doon, punta doon. Hmm. Uh-uh. Carabao, gusto mo punta ng Carabao? Ay, malayo nga eh, maputik. Yes. <laughs> Huwag turo ng turo. Alam mo, Andres, kapag ka daw ikaw ay nasa gubat o ano, huwag daw turo ng turo. <laughs> Nakakatawa naman tong batang to. Huwag daw turo ng turo, sabi ng matatanda, Andres. Mm-mm. Ito naman po, turo ng turo. <laughs> Tabi-tabi po. Wow, merong ano, swimming pool. Yan ay swimming pool ng Carabao. Alam mo ba na ang Carabao ay mahina sa init? Pag yan ay nainitan, ay patay sila kaagad. Hindi katulad ng baka. Kahit iwanan mo dito, ay kaya nila. Pero ang Carabao ay hindi. Papaluin ka ng tatay kapag ka hindi mo na isilong ang kalabaw, ang kalabaw. Okay, pabalik na sila. Come here, let's go na, Andres. Let's go na. Tada! <laughs> Bye-bye. Bye-bye. Let's go. Let's go. Pabalik na kami. Good job. <laughs> Mm, masarap naman ang baby na to. Thank you, Lord. Ayan guys, pabalik na po sila.
Kayo na may mga halimbawa.
Ayan po si na Ate Nels at sisilipin daw nila yung titulo. At yun yung pinakang collateral kapag ka magsasanla. Gawa ng iniiwasan natin yung isasanla kay Ate Nels tapos yung pala nakasanla sa iba. So yun, dapat po ay yung titulo ay kung kanino nakasanla nandoon. Para hindi katulad yung napanood sa Tulfo. Nakasanla sa limang tao. May naglalako po ng isda. Kami naman po ay nandito ngayon sa tabing dagat. Yan. At si tatay daw dito ay mayroong maliit na lupa ay bibisitahin. Kung pwedeng tayuan ng kubo. Para kapag ka kami may maliligo ay meron ditong bihisan man laang na kubo. Ayun yung tinuturo ni tatay. Itong may saging na ito yata ah. Ayan, nandito na po sila. Let's go na, Andres! Let's go!
One hour later.
Hi guys! At nandito kami ngayon sa bayan ng Infanta. Si Mami Janet po ay nandoon na sa bangko. Sa Land Bank yan. <laughs> Andres, okay ka lang? At nagdi-deposit po siya noong aming mga kinita sa Kabeshi noong mga nakaraan na kami wala dito. Yan, so dinideposit niya lahat. At kami ni Andres lang ang nandito sa sasakyan. Napakakulit po nito. Napakakulit po ni Andres. Oh, baka ikay mag ano. Careful, wag mo namang patayin ang aircon. Andres, no. Yan. Wait natin ang mami ha. Wait ang mami. Wait ang mami. Mabilis lang yun. Magdi-deposit lang yan. Wala na. Wala na raw yung kanyang biskwit. Nana. Gusto mo pa ng biskwit? <laughs> Napakakulit naman. Napakakulit naman.
Mommy.
<laughs> It's Daddy.
Dad. Daddy. Dad. Pretty.
Ano yun?
Yes, what the dog say? What the dog say? Uh, what the dog say? What the dog say? <laughs> Oh, ma Mommy is coming, Andres. Mommy is coming. Ayun oh, Mommy is coming. Mommy <laughs> is coming. Nakita mo na? Nakita mo na? Go to Mommy. Go to your place and wait for Mommy. Good job. Galing. <laughs> Mommy is coming to Andres. Excited na excited. Excited na excited po si Andres. Ah! <laughs> Galing.
Ha? Bili tayo ng tinapay, Daddy.
Nandito siya, Mami, nung alam na paano ka na.
Ah.
Padating ka na, nagpunta siya dyan.
Wow.
<laughs>
Galing naman ni Andres ko.
Okay, so nakapag-deposit ka na.
Oo.
So ngayon ay didiretso tayo, Mami, sa Quezelco two. Tama ba?
Kisel ko, oo.
Para mag-deliver ng suka.
Sukang sasa.
Wow, maraming salamat po kay Ma'am Rose.
Rose. Kay Ma'am Rose of Calamba. Yan.
Yes, si Ma'am Rose of Calamba.
Hmm.
Maraming salamat po. At siya mismo ang umorder nito. Sampo, tama ba?
Ah, ay, walo.
Sam oh, ang saya naman itong isa nito. So ngayon po ay nandito pa rin kami sa bayan at si Mami Janet ay bibili daw ng kanyang vitamins. Yan, para sa kan para sa kay baby number two. At saka daw ng tinapay bibili din siya. Wait natin uli ang mami, ha. Lumipat lang kami ng parking para mas malapit-lapit. Oh, mom is here na kaagad.
Bumili ako ng vitamins ko, saka uh, gardenia with bread.
Okay. Wow.
Saka milk, Daddy.
Okay, let's go na, Andres. Go back to your seat.
Go back to your seat, class.
Busy-busy naman siya. <laughs> Ayan po mga kapitik. At uh, magdi-deliver si Mami Janet. Bye-bye na bye-bye si Andres. Ng sukang sasa dito sa Quezelco two. Wow. Thank you so much po kay Ma'am Rose. Sila na lang daw. At gusto niya po kasama si Andres. Ayan po si Mami Janet.
Ayan na po si Andres at si Mami Janet na nag-deliver ng suka. Sukang sasa. Kabeshi sukang sasa. Dito sa Quezelco. Quezelco two. Wow, Andres! Ano, let's go na. Ito po si Mader, saka si Tia Emily.
Nabili ng pangregalo.
Nabili po sila ng kanilang pangregalo sa kanilang kumare.
Kapatid.
Kapatid.
Kapatid ng tiya.
Kapatid niya, oh, kumare mo naman. Abat birthday, ho, hindi mamaya kayo doon. Makikipag-birthday yan.
Siguro ito magugustuhan nila.
Oo. Ito na lang ang akin.
Dito po eh, pagka may mga event pang birthday, pang ano, dito sa amin ay
Oo, naubos na yung maraming mga ganito.
nabibilhan. Ay kami hindi pa nga nakakapag-taytay uh, ni Janet uli.
Oo.
Ayan, bagay yan, Tia. Sa kanya, oh, si medyo chabi-chabi yan ay, ano, hindi, yan din na, hindi na kay Tia Aling pwede yung ganayon, no.
Kaya,
Babakat ang kanyang tiyan.
oo, ito yung medyo mag...
Maganda ito ah, at
Oo.
Oh.
maluwang.
Yan naman kay nanay, ganayon din, oh. Sabihin ninyo, eh, kapag ka maluwag o masikip ay pwede niyang ibalik at palitan.
Ay,
<laughs> Papalitan ng size.
I see.
Sige.
Ito na lang.
Medyo one
Yan, binili na po nila. Ito yung kay Mader na pangregalo. Ito naman yung kay Tia. At may free na na paper bag.
Oo.
Yan, free na ang paper bag. Kayo na ang magtupi.
Kay mag sumakada ka.
Oo nga po, sa Taytay.
At para
Lalo ngayon magpapasko.
Sa Taytay, oo.
oo, para pag may oo, ako naman kayo maka
Dapat ay kami makabalik doon.
para pag may kanya sabihin may may
Kami, isang beses pala doon pumunta. Nagtesting laang.
Pag may okasyon, ay talagang bilihan.
Dito ang bilihan ng ano, pangregalo. Nanay, pakuha ng tag price mo. Ate, kikiin ko sa computer. Ito ah. Yan. Salamat sa inyo. At dito kayo bumili.
You will eat the fruit of your labor. Blessings and prosperity will be yours. Psalms one hundred twenty-eight two to N I V.